Aries, ang pag-ibig na nabubuo sa aksyon. Para sa iyo na palaban at puno ng enerhiya, hindi malayong ang pag-ibig ay matagpuan mo habang abala ka, ka sa pagtupad ng iyong mga layunin. Maaaring makilala mo siya sa isang biglaan at kapana-panabik na karanasan. Huwag kang matakot gumawa ng unang hakbang, ang pag-ibig ay madalas dumarating sa mga marunong makipagsapalaran. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Taurus, tahimik na pag-ibig na may katapatan. Hindi mo kailangang maghanap ng bonggang romansa. Ang tamang tao ay dumarating sa tahimik na panahon, maaring isang taong matagal mo nang kilala. Huwag mong baliwalain ang mga simpleng kilos ng malasakit. Diyan madalas nag-uugat ang tunay na damdamin. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Gemini, pag-ibig sa gitna ng masayang usapan. Sa dami ng iyong kinakausap at nakikilala, minsan di mo namamalayan na isa sa kanila pala ang magiging espesyal. Buksan ang puso sa koneksyong lampas sa kwentuhan. Sa likod ng palitan ng ideya, maaaring may unti-unting umuusbong na pag-ibig. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Cancer, pag-ibig na nagsisimula sa pag-aalaga. Sa pagnanais mong magmahal at alagaan ang iba, hindi mo namamalayang may isang pusong natutunaw sa iyong kabutihan. Hayaan mong makita nila ang iyong pagiging totoo. Sa dulo, may isang taong tatapat sa iyo, hindi dahil kailangan ka nila, kundi dahil pinili kang mahalin. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Leo, pag-ibig na nahuhumaling sa iyong liwanag. Sa kinang ng iyong personalidad, hindi maiiwasan na may humanga sa iyo. Pero sa kabila ng mga palakpak, hanapin ang taong hindi natatakot kilalanin ang iyong kahinaan. Ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang sa ningning, kundi sa pagyakap sa buong ikaw. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig.
Virgo, pag-ibig na dumarating kapag hindi mo inaasahan. Sa pagiging maingat mo sa puso, tila mahirap pumasok ang pag-ibig. Pero huwag mong isara ang sarili sa mga pagkakataong di mo planado. Minsan ang pinakamagagandang kwento ay iyong hindi mo isinulat, kundi yung biglang lumitaw sa gitna ng katahimikan. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Libra, pag-ibig na balanse at magaan. Sa iyong kagustuhang mapanatili ang kapayapaan, hanapin mo ang isang taong kayang sumabay sa iyong ritmo. Ang pag-ibig para sa iyo ay hindi paligsahan, kundi sayaw, dapat sabay sa hakbang, sabay sa tibok. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Scorpio, pag-ibig na malalim at mahiwaga. Hindi ka basta nagpapapasok ng tao sa puso mo. Pero sa oras na may makalusot, iyon na ang simula ng isang matinding koneksyon. Huwag kang matakot magtiwala ulit, dahil may isang taong handang suungin ang lalim ng iyong damdamin. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Sagittarius, pag-ibig sa panibagong pakikipagsapalaran. Ikaw na mapagmahal sa kalayaan, hindi mo kailangang iwan ang iyong kalikasan para sa pag-ibig. Hanapin mo ang isang taong gustong sumabay sa mga paglalakbay mo, hindi para baguhin ka, kundi para tuklasin ang mundo kasama ka. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Capricorn, pag-ibig na unti-unting itinatayo. Para sa iyo na seryoso at praktikal, darating ang tamang tao na marunong maghintay at sumabay sa takbo ng buhay mo. Hindi ito love at first sight, kundi love that grows through shared dreams and silent support. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Aquarius, pag-ibig na kakaiba at walang takot. Madalas hindi ka madaling unawain, ngunit may isang taong handang arukin ang iyong kabuuan. Ang pag-ibig para sa iyo ay hindi ordinaryo, ito ay koneksyong lumalagpas sa panlabas. Sa tamang oras, may isang taong sasalubong sa iyo ng bukas ang isip at puso. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig.
Pisces, pag-ibig na galing sa panaginip. Ikaw na mapangarapan at malambot ang damdamin, huwag mawala ng pananalig sa pag-ibig. May isang pusong tatawid sa realidad para lamang makasama ka. Pusong makikita ang halaga mo kahit hindi ka nangungusap. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig.